Fact Boys and Girls, balik tayo sa nakaraan. Kung tutuusin, ang kasaysayan ng Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa mga hari at rebolusyon. Ayon sa tala ng kasaysayan, bago dumating ang mga Kastila, mayroon ng malinaw na struktura ng lipunan sa ating kapuluan. Isa sa mga papansin-pansing bahagi nito ay ang sistema ng alipin, o sa ating wika, ang mga aliping namamahay at saguiguilid. Ito ay siyang tunay na patunay na ang lipunang Pilipino noon ay mas komplikado kaysa sa iniisip ng iba.
Ako si Celeste at welcome sa Fast Talk ng FactYo Daily.
Simulan natin sa aliping namamahay. Ayon sa tala ng kasaysayan, ang aliping namamahay ay may pamilya at may sariling bahay. Ngunit kailangan niyang maglingkod sa kanyang amo, kadalasan sa bukirin o gawaing bahay, at nagbibigay siya ng bahagi ng ani o kita bilang kapalit ng proteksyon at paninirahan. Kung tinignan mo, ito ay parang kasunduan. May obligasyon, may kapalit, at may limitadong kalayaan.
Ang kakaiba sa aliping namamahay ay hindi siya basta-basta ipinamana bilang alipin. Maaari siyang makalaya sa pamamagitan ng kabutihan ng amo o sa pamamagitan ng pagtitipid at sariling kita. Ayon sa tala, ang ilang aliping namamahay ay nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng sariling lupa o negosyo, kaya't ang kanilang sitwasyon ay mas katulad ng isang semi-free na mamamayan kaysa ganap na alipin. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga aliping saguiguilid. Sila ay halos kabaliktaran ng aliping namamahay. Ang saguiguilid ay karaniwang naninirahan sa bahay ng kanyang amo at halos walang sariling pag-aari. Kadalasan siya ipinamana o ipinagbibili kasama ang ari-arian ng pamilya. Kung titignan mo, ang kanyang kalagayan ay parang ganap na pagmamay-ari ng amo.
Ayon sa tala ng kasaysayan, ang saguiguilid ay madalas ginagamit sa mabibigat na gawain, mula sa bukirin hanggang sa paglilingkod sa bahay. Ang pagkakataon para sa kalayaan ay bihira, sapagkat malinaw ang paghihiwalay ng estado ng tao noon, ang may-ari at ang pag-aari. Ngunit, kung titignan mo ng mas malalim, hindi lahat ng relasyon ng aliping namamahay at saguiguilid sa kanilang mga amo ay puro pang-aabuso. May mga tala na nagpapakita ng mga amo na nagbibigay respeto at pagkakataong magpakita ng husay ang kanilang aliping namamahay. Ang ilang aliping namamahay ay nagiging tagapayo sa pamilya o may mahalagang tungkulin sa pamamahala ng ari-arian. Sa ganitong paraan, makikita mo na ang lipunan noon ay may hierarchy. Ngunit may ilang pagkakataon pa rin para sa pag-unlad, kahit ta limitado.
Kung pag-iisipan mo, ang dalawang uri ng alipin na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng konsepto ng kalayaan at obligasyon noon.
Ang aliping namamahay ay may kaunting kalayaan at mga karapatan, ang saguguilid ay halos wala. Pareho silang bahagi ng ekonomiya at lipunan, ang isa ay gumagawa sa bukirin at nagpapalago ng ari-arian, ang isa ay naglilingkod sa bahay at sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Kung titingnan mo sa kasaysayan, ito ay malinaw na sistema na nagpapatibay ng istruktura ng lipunan. Isang aspeto na madalas hindi napapansin ay ang papel ng relihiyon at kultura. Ayon sa tala, bago pa man dumating ang mga Kastila, ang mga alipin ay may sariling paniniwala at ritual. Nang dumating ang Kastila at dinala ang Kristyanismo, naging bahagi ang relihiyon sa buhay ng alipin. Isang paraan upang turuan sila ng bagong panuntunan at nagbigay rin ito ng maliit na espasyo para sa personal na pag-unlad tulad ng pagtulong sa simbahan o sa mga ritual. Kung titingnan mo, ang relihiyon ay naging instrumento ng kontrol, ngunit nagbigay din ng ilang pagkakataon para sa pagpapakita nila ng kakayahan at talento. Kung tatanungin mo, paano naiiba ang lipunan noon sa modernong Pilipinas? Kung titingnan mo, maraming modernong ideya ng sahod, benepisyo at karapatan, lahat ay may ugat sa lumang sistemang ito. Ang aliping namamahay, halimbawa, ay maihahambing sa unang anyo ng kontraktual na manggagawa. May obligasyon, may kapalit, at may limitadong kalayaan. Samantalang ang saguguilid ay paalala kung gaano kahalaga ang karapatan at personal na kalayaan. Ang aral dito, ayon sa tala ng kasaysayan, ay hindi lamang tungkol sa pang-aalipin. May mga kwento ng katatagan, kahusayan at pagsusumikap sa sarili nilang paraan. Kung tutuusin, makikita mo rin dito ang simula ng ating modernong ideya tungkol sa hustisya, karapatan, at responsibilidad sa lipunan. Anong pakiwari mo sa aliping namamahay at saguguilid bilang bahagi ng ating kasaysayan? At paano kaya ito nakaapekto sa ating lipunan ngayon? I-comment mo na sa baba, yan. <laughs> Ito po ang inyong lingkod, Celeste ng Pastok, The History's Ultimate Throwback. Hanggang sa susunod na istorya.
Sa mystery, Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo baby. Ngayon sa bawat swipe mo sa screen, may kasaysayang muling nabubuhay.
La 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 la.